Ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang strategy kay Gusion ha. Ito ha, panoorin nyo to ha. Dito, kukunin nyo muna to. Kukunin nyo muna tong dalawang mahina na to. Tapos, pag nakuha nyo na to, syempre, nakuha nyo na, nakuha nyo na, di ba? O, kailangan alam nyo yan ha. Lalo na pag mga kagaya nyong mahihina pa sa Gusion, kailangan alam nyo to. O dito, kukunin nyo to. Asa na? Ay, buisit, ba't nawala na? Ay, hanip na yan. Ilan ba yung... <laughs> Ilan ba yung core ng kalaban? Putik na yan ha. Ayan, kukunin nyo to ha. Kukunin nyo to. Dalawa pa lang core eh. Ayan, kukunin nyo to. Tapos, kukunin nyo yung dito sa baba ha. Ay, putik, nakasunod na, nakasunod na. <laughs> Yan, kasama sa plano ko yan ha. Kasama sa plano ko yan. Kasi, para makaano yung pani sa gitna, no? Kasama yun sa plano. Ayan, no, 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 nakabalik tayo, nakabalik tayo, diba? Ngayon, dito mo tayo dadaan sa baba. O, hanap tayo dito ng buff kasi level three pa lang tayo eh. Kinuha yung buff natin eh. Yeah, kasama yun sa plano. Kailangan strategy to eh. Kailangan magaling ka mag-strategy eh. Ngayon ito, i-clear mo lang itong minions. Huwag mo papasukin yan ha. Huwag mo papasukin yan ha. O ito. O, di ba? Ganun lang, ganun lang strategy. Tapos, yan. Kung gusto mong pumitas na, pumitas ka na. Patisan mo to. Oh. Yan o. Oh, hindi tumama, di ba? Hindi tumama. Okay lang yan. Kasama sa stra- strategy yan eh. Strategy tayo ngayon, strategy. Kunin mo to. Kunin mo to ha. Huwag mong kalilimutan to ha. O, yan ha. O, ngayon, pag may nakita ka na, nag-level four ka na, kunin mo muna to bago ka pumalag kasi para malakas ka. Kasi top global ako eh. O yan ha. O, ginamit ko na yung ulti ko dyan ha. O. Tapos, ikot-ikot ka dito. Ikot-ikot ka. O, kung sino makita mo na dito, pwede mo nang bigyan yan. O, kunyari, nakita mo to. Nakita mo to. O, dalawa kayo dito, diba? Dalawa, o. Yan o, pakitaan ko kayo ng combo. O. Mabilis ang combo, o. Ito. O yan, o, yan, diba? Tumama, tumama. O yan o, pasukin mo na yan. Matik yan, plastado yan. Burado yan. Ay, kasama sa strategy yan. Kasama, yan ang mga sinasabi ko strategy. O, ito. O, di ba? Ba't nawawala yung mga kampi ko? Strategy nga eh. Dapat may strategy. O, yun, sa may retail, o, di ba? Nakakatakas yung retail. Dahil yun ang strategy ko eh. Kailangan makaalis sila. O, ito, na, nakabalik ako ha. O, pasukin ko na ba? O, ito, papasukin ko yung minions ha. O, yan, o, di ba? Natamaan yung minions. O, clear mo muna yan. Ha, huwag kang papasok basta-basta. Kasi hindi ka naman basta-basta eh. O, ito, yan. Pitasin mo na to. O, pag pumalag to, bulagta to. O, yan o. Pitasin ko na ba? Kaso nakita tayo dito na itong pailaw-ilaw na to eh. Ito, pasukin ko na ha. O, ito, ito. Papasok ako. Yan, kinombo mong ganon. O, di ba? Strategy yan. Strategy ko yan. O, di ba? O, hinahabol talaga ako. O, gano'n kagaling mag-strategy. O, ito. Pasukin mo. Yan, ganyan. Pag, kailangan pag tumama yung dagger mo, huwag kang matakot. O, papasok ka ha. O, yan o. O, di ba? Eh, kaso tinamaan ako eh. Pero, pero kasama yun sa plano ko. Kasama yun sa plano ko para Para manalo kami. Ha? Kasama yun sa plano ko eh. Kasi strategy yan eh. Kailangan magaling ka mag-strategy eh. O, kita mo, di ba? O, ito, nakabalik ako ulit. Nakabalik. Kasi magaling ako eh. Kasi ako yung dapat nung magaling mag-strategy dito kasi core ako eh. Ako ang core dito sa laro na to eh. O, kunin mo muna to. Ayan o. Para tumaba ka. Para tumaba din yung kalaban, di ba? Mabait ako eh. O, di ba? Ito. Kunin mo muna yan. Ngayon, kung sino yung nakita mo dyan, pwede mo nang bigyan. O, yan, clear mo muna to. O, gagawin ko to ha. Clear ko muna to ha. O, yan. O, o, di ba? Kasama yun sa plano. Kasama yun sa plano. Alam niyo kung bakit? Para sa Irithel. O, di ba? Kasama yun sa plano para makapush sila. Kaya strategy ako eh. Magaling ako mag-strategy. Yan ang plano ko eh. Magaling ako magplano eh. O, ito na naman. Nakabalik na ako. Di ba? Nakapush. Ganun ako kagaling eh. Magaling ako. O, ito. O, sino makita natin yan? Bibigyan ko. Papasukin ko na ba? O, gagawin nyo to ha. O, ito. Clear nyo muna yan. Clear. Clear nyo ha. O, ito. Kasi pre, pupunta ka dito sa kung saan yung nagbabakbakan. Pasukin mo agad yun oh. Bigyan mo agad. O, di ba? Pero kasama na naman sa plano ko yan, Brad. Para yung, yung ano namin, yung Paquito namin, makapisto ng maganda-ganda, o, di ba? O, nakatakas siya. Nakatakas siya kasi magaling ako mag-strategy. Kasama sa plano yon. Kung hindi ako nawala, baka napitas na siya kasi pupunta yung dalawa doon sa pumitas sa akin eh. Pupunta kay Paquito yun. Hindi napitas siya. Pero ako nagpapitas kasi kasama yun sa plano ko. O, clear mo muna to ha. O, ngayon, siyempre kunin mo to kasi malakas ka eh. Ikaw ang top global dito eh. Kasi ang ginagawa mo lang naman, strategy. Strategy ang ginagawa mo eh, kaya malakas ka eh. Kailangan, ano ka, advance ka lagi. Advance ka sa nangyayari, no? O, ito. O, punta ka dito. Kunin mo rin to. Kunin mo to kasi malakas ka eh. Ito ha, ito ha. Kombohin mo to ha. O, kukombohin ko ha. O, yan o. Umatras mo na ako. Nagpakita talaga ako nandyan ako eh. O, o yan o. O, di ba? Ah, sabi, kasama yan sa plano ko. O, di ba? Para makauwi si Paquito. O, ito, para makuha niya yung buff. Kasi kung kasi, kasi, kasi kung pumunta ako diyan, makukuha ko yan. Hindi mo hindi niya makukuha yan, di ba? Kaya binigay ko sa kanya. Kasama yan sa plano, strategy yan eh. O, di ba? O, nakatalon yung Chou. O, tumawa pa nga yung Chou eh. Kasi natuwa sila sa akin eh. Magaling ako eh. Top global ang kakampi nila eh. O, ito, oh, punta natin tong Odette. O, nandito sila, di ba? Ayan o. O, patama may Odette. Siyempre, pag tumama yan, burado yan. O, di ba? Yan ang strategy. O, wag mo pansinin yan kasi naglalaglag-lagan lang konti yan eh. O, ito, clear mo to kunyari. Konti lang. O, yan, kunin mo to. Yan. O, di, pag tumama, i-second skill mo. O, di ba? Yan ang strategy. O, pinuputukan ka, wag mong pansinin yan. Pumunta ka dito. O, gat na gagawin, o. Ikukumbo mo siya, ha? O, di ba? O, basic lang, di ba? Ganun lang. Kasi top global ako eh. Ang ginagawa ko lang kasi dito, advance ako.
Advance ako para manalo. O, ito ha, o. Yan, o. Kukunin mo natin to. Kunin kasi kailangan natin to kasi malakas tayo eh. Top global tayo eh. Ito, ito ha. O, abang-abang ka muna dyan. Silip-silip ka muna kung anong item. Yan o. O, yan o, yan o. O. Di ba? Kasama yun sa plano ko kasi top global ako. Kasi kung hindi ko ginawa yun, hindi makakapush yung Fanny. O, di ba? Kasi kung hindi ko ginawa yun, pupunta doon yung Granger eh. Di hindi ngayon makakapag-push yung Fanny. Di ba? Yun ang strategy. Yun ang strategy. O, di ba? O, napitas lang yung mga kasama ko kasi hindi sila nakikinig sa akin eh. Strategy ko yun eh. Ito, di ba? O. Kung hindi ako nawala, ako makakabura noon, hindi si Paquito. Buti na nga lang, nawala ako. Strategy ko yun eh. Advance ako mag-isip eh. O, ito ha. O, gilid-gilid ka man dito. Pasok mo yung Granger. O, pag tumama yan, burado. Kaso nga lang, hindi tumama. O, ito ha. O, ikot-ikot ka muna dyan. Ngayon, gigilid ka para, para mai-clear mo yan. O, yan, patamaan mo yan, o. O, di ba? O, tumama. Tumama ha. Ngayon, nasa sa inyo kung papasok ka o hindi. Pero ang ginawa ko, hindi ako pumasok. Kasi, delikado. O, ito ha. O. Yan o, yan o. Hahabol yan eh. O. Pero naka-ready na dapat ang ulti mo dyan ha. Sa ganyan ha. O. Tapos yan, titipi-tipihan mo lang yan eh. O, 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 di ba? Ganun ang, ganun ang mga, ano, professional. O, ito, o. Pasukin ko na ba? O. Kasama yun sa plano ko para yung Paquito makakuha ng buff. O, di ba? Kasi kung hindi ko ginawa yon, akong kukuha nun eh. Kaso kailangan nila yun kasi malakas ako. Kailangan nila yung buff kasi malakas ako. O, ito ha. O, nakapisto na yung Paquito. Nang dahil sa strategy ko yan ha. O, yan o, nakapisto siya, di ba? O, abang-abang lang muna siya dyan. Kasama sa plano ko eh. O, Irithel o. Di ba? Nakakadepensa yung Irithel dahil sa akin. Nalilito sila dahil sa lakas ko eh. O, yung pumapana, hindi tumatama. Kasi nandito ako eh, malakas ako eh. Pumasok ako, di ba? O, kasama sa plano ko para makauwi yung Paquito sa base. O, yun o, di ba? O, hindi nga nakauwi. Kaso nga lang, umuwi siya kasi napitas siya. Kasi mahina siya eh. Hindi siya advance eh. Hindi siya kagaya ko eh. Kasi kung ako yon, makakauwi ako agad. Mahina siya mag-isip eh. O, ito ha. O, nakapisto na yung mga kasama ko. O, yan o, nakapisto na sila, di ba? O. O. Kasi strategy ko yan eh. Malakas ako eh. Top global ako eh. Pinagbibigyan ko lang dyan yung kalaban eh. O, yan o. Nakabalik na ako ha. O, ngayon, pipisa tayo dito. Aabang tayo dito kung sinong biting bigyan. O, yan si Odette o. O, habulin natin, di ba? Habulin ko. O, susama, sasama sa akin dyan yung M M namin eh. Ngayon, pag, pag second skill ko dyan, o, di ba? Napitas ko. Kasama sa plano ko yun, magpapitas din ako. Para makapisto dito yung Paquito. Yun ang plano ko. O, yan o, nakapisto na yung Paquito ha. O, nakapisto na yung dalawa. O, kaso nga lang tong kupal, nagpakita. Di ba? O, ito, o, di ba? Bumanat yung Irithel. Tapos pumasok yung Fanny. Kasama sa plano ko. O, di ba? Advance ako eh. O, napipitas to ni Paquito, di ba? Ganyan ako kalakas eh. Kasi ako nagdadala ng laro. Kung wala ako dyan, talo sila. Ha? O, ito, nakabalik ako ha. O, ito.
Dire-diretso na ba to? Siyempre, bago ka pumunta doon, kailangan mo ng bala eh. Bala para manalo. O, ito ah. O, nag-combo ko dyan. O, nag-combo-combo ako ah. O, ginamit ko yung retri ko. Kalukuhan, di ba? Kupal ako, di ba? O, ito. Ngayon, susunod ka dyan, di ba? Susunod ka. Ngayon, yeah, tumama. Eh, puta, ba't doon ang dash? <laughs> O, yan, ayan, ayan. O, o, hindi tumama, di ba? Eh, o, yan. O, clear ko muna to. Ay, nako, kasama sa plano, kasama sa plano, para yung pani makada, makaano, makalipad-lipad. Kasi kung wala ko, hindi siya makakalipad doon kasi pupunta yung Layla doon eh. Buti na lang, magaling ako. Advance ako eh. Ito ah, oh. Buti na nga lang, nakauwi yung pani. Swerte nga nila, malakas ako eh. Kasi kung wala ako dyan, talo na sila. Kaya may score ko, di ba? Ano eh, mabait ako eh. O yan oh. O, nakakalipad yung pani. Kasi kung wala ako, hindi siya makakalipad. Alam mo bakit? Mapap- mawawala siya eh. Mabubura siya eh. Ako ang nagsasakripisyo kasi ako ang leader dito eh. Kasi ako ang top global dito eh. O yan oh. O, pasukin ko na ba? O, yan. Pumasok ako, di ba? Hindi tumama. Kasama yun sa plano. Kasama yun sa plano. O, ngayon wala akong skill, di ba? O, tapos, tatakutin mo lang naman yan eh. Ha, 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 ha. O, di ba? Nagtatakbuhan sila kasi malakas ako eh. Yan. Kasama yun sa plano ko na naman, ha? O yun, o, para yung Paquito makaalis. O, di ba? O, at yung pani makabap. Kasama yun sa plano ko, strategy ko yan eh. Kasi malakas ako eh. Kasi kung nandyan ako, hindi niya makukuha yan eh. Kasi kukunin ko yan eh. Kasi nagpapa, nagpapaubaya ako eh. Kasi malakas ako eh. Top global kasi ako eh. O, di ba? Nakuha nila. O, yung Chou, no, di ba? O, nakakalakad ng maayos yung Chou. Nakaka-, nakakalakad siya ng tiw-, ay, matiwasay. Kasi, nagamit na ng kalaban yung skill nila sa akin eh, kasi malakas ako eh. O, ito, kababalik ko lang ha. O, ngayon, ngayon, ang gagawin mo dyan, papasok ka. Tinamaan ka ngayon, tinamaan ka. O, tinamaan ka, na-, nawala ka. Pero, yung minions mo nakapush. Yung Paquito, nakakalakad siya ng matiwasay. Yung walang pangamba ba? O, di ba? Nakakaganyan, nakaporma-porma siya. Pero kung ano, kung hindi ko ginawa yun, hindi sila makakaganyan. Kasi pupuntahan sila ng kalaban eh. O, di ba? Strategy yan. Strategy ko yan eh. Ayan, aabang-abang siya dyan, di ba? O, safety sila, safety sila. Kasi ako ang nagsasakripisyo kasi ako ang top global dito eh. O yan o, di ba? May pag-ganun-ganun pa siya, nakiklear niya. O ngayon, makakapush ngayon yung minions namin. Yan, ipupush niya yan, di ba? O ngayon, nakabalik ako. O yung paki, yung Chou namin, nakatulog na ata. Kasi magaling ako eh. Top global ako eh. Yan o, yan o. O, di ba? Pinapana ko, hindi tumatama kasi natatakot sila sa akin. Ayaw nila lumapit eh. O ito, kiklear ko to ha, kiklear ko to ha. O, ba may kalaban dyan ano? O, pag may kalaban dyan, ingat ka lang, ingat ka lang. O kagaya nun, no, di ba? Nagliliparan.
Alam ko nandyan yan sila eh. Kasi natatakot sila sa akin eh. Kasi malakas ako mag-combo eh. Ayan o, clear na yan ha. O, yung Chou, o, na, na, nabuhay yung Chou kasi nabuhay ako eh. Malakas ako eh. O yan, o, pinapana talaga nila ako eh. Kasi natatakot sila sa akin eh. O yan, kiklear ko muna to ha. Clear ko to. Ngayon, ang gagawin mo dyan, iikot ka dito sa likod. O, strategy ha. O, kukumbuhin mo yan ngayon. Kukumbuhin o. Bakit sa minions tumama, buisit? <laughs> Kasama yun sa strategy para yung Irithel namin makabirada. Di ba? Kasama yun eh. O yan o. Yung Chou, di ba? Nakakati- nakakalaro sila ng maganda. Ano sila? Parang energetic ba sila? Kasi ako yung nagsasakripisyo eh. Kasi kung, yan o, sisipain niya, di ba? O, hindi niya sinipa. Kasi nagyelo. Nagyelo, di ba? O, yun o, di ba nakasipa yung aming Paquito? O ngayon, itong Irithel namin gigilid dyan, gigilid dyan. Siyempre, malakas ako eh. O, ay buisit na yan. Ba't, na, ba't ka natutulog kasi Irithel? Ito, o, di, babalik ako. Ito, kukumbuhin ko ngayon ha. Kukumbuhin ko ha. O, o yan o, ganado sila eh. Ganado sila kasi malakas ako eh. Yan, yung pumasok kong ganun. O, kasama sa plano ko para yung Fanny makapaglaro siya o, di ba? Ganyan ako kalakas eh. Yan o, i-clear niya ngayon, i-clear ng Fanny yan. Tinitipi-tipian siya o. Plano namin yan eh, plano yan eh. O, yan o. Ngayon yung Fanny tuwang-tuwa kasi unakal paglipad-lipad siya kasi ginawa ko yung plano eh, ginawa ko yung strategy namin eh. Na ako yung magsasakripisyo, yan o. O, di ba? O, namatay yung Fanny, di ba? O, babalik ngayon yung Paquito. O, yan o, papasok siya o. O, di ba? Naubos ng Irithel, kaso nabura siya agad. O, ganyan na ako kalakas. Hindi lang nasunod sa akin mga kampi ko eh, kasi top global ako eh. O yan, darating ako ngayon, kukumbuhin ko to. O, di ba? Kasama yun sa plano. Kaso nga lang yung mga kampi ko hindi sumusunod sa akin eh. Kailangan kasi pag ako nagsakripisyo, kailangan susunod sila sa mga diskarte ko. Alam niyo bakit? Top global ako eh, malakas ako eh. Di ba?